Hi po, magandang araw or magandang gabi dyan po sa inyong tahanan. So, nandito naman po tayo para magbahagi ng mga salita ng Diyos. Marami po kayong matututunan tungkol sa aking binabasa. Uh, inasahan ko po na matapos nyo ang video hanggang sa huli. Samahan nyo po ako. So, tungkol po ito sa isang maikling pagtalakay tungkol sa dumating na ang Milenyong Kaharian. Isang propesiya ang dumating na ang Milenyong Kaharian. Kahalintulad ito sa panghuhula ng isang propeta. Isang kung saan pinopropesiya ng Diyos kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Hindi pareho ang mga salitang sinasabi ng Diyos sa hinaharap at ang mga salitang sinasabi niya ngayon. Gagabay sa kapanahunan ang mga salita ng hinaharap, samantalang ang mga salitang sinasabi niya ngayon ay ginagawang perpekto ang mga tao. Pinipino sila at pinakikitunguhan sila. Naiiba mula sa kapanahunan ng salita ngayon ang kapanahunan ng salita sa hinaharap. Ngayon, ang lahat ng salitang sinasabi ng Diyos, hindi alintana ang mga paraan sa kung saan siya magsasalita, ay upang gawing perpekto ang mga tao, upang dalisayin kung saan marumi sa loob nila, upang gawin silang banal at gawin silang matuwid sa harap ng Diyos. Dalawang magkahiwalay na bagay ang mga salitang sinasabi ngayon at ang mga salitang sasabihin sa hinaharap. Ang mga salitang sinasabi sa kapanahunan ng kaharian ay upang gawing pumasok ang mga tao sa lahat ng pagsasanay upang dalhin ang mga tao sa tamang landas sa lahat ng bagay, upang patalsikin ang lahat ng hindi dalisay sa kanila. Ganoon ang ginagawa ng Diyos sa kapanahunan ito. Lumikha siya ng isang saligan ng mga salita niya sa bawat tao. Ginagawa niyang buhay ng bawat tao ang mga salita niya. At ginagamit niya ang mga salita niya upang palaging liwanagan at gabayan sila sa loob nila. At kapag hindi sila maalumana sa kalooban ng Diyos, magiging nasa loob nila ang mga salita ng Diyos upang sawayin at disiplinahin sila.
Ang mga salita na ngayon ay upang maging buhay ng tao. Tuwiran silang nagbibigay ng lahat ng kailangan ng tao. Ibibigay ng mga salita ng Diyos ang lahat ng salat ka sa loob at ang lahat ng yaong mga tatanggapin ang mga salita ng Diyos ay nililiwanagan sa pamamagitan ng pagkain at pag-inom ng mga salita. Ginagabayan ng mga salitang sasabihin ng Diyos sa hinaharap ang mga tao sa buong sansinukob. Ngayon, sinasabi lamang sa China ang mga salitang ito at hindi sila kumakatawan sa yaong mga sinasabi sa buong sansinukob. Magsasalita lamang ang Diyos sa buong sansinukob kapag dumarating na ang Milenyong Kaharian. Alamin ang mga salitang sinasabi ng Diyos ngayon ay lahat upang gawing perpekto ang mga tao. Ang mga salitang sinasabi ng Diyos sa yugtong ito ay upang magbigay para sa mga pangangailangan ng mga tao. Hindi upang hayaan kang mabatid ang mga hiwaga o makita ang mga himala ng Diyos. Na nagsasalita siya sa pamamagitan ng maraming paraan ay upang magbigay para sa mga pangangailangan ng mga tao. Hindi pa dumarating ang kapanahunan ng Milenyong Kaharian. Ang kapanahunan ng Milenyong Kaharian na pinag-uusapan ay ang araw ng luwalhati ng Diyos. Matapos mabuo ang gawain ni Jesus sa Judea, inilipat ng Diyos ang gawain niya sa pangunahing lupaing China. At lumikha ng isa pang plano, gumawa siya sa inyo ng isa pang bahagi ng gawain niya. Ginagawa niya ang gawain gawing perpekto ang mga tao gamit ang mga salita. At gumagamit siya ng mga salita upang magsanhi sa mga tao na magdusa ng labis na kirot at pati na rin ang makamit ang maraming biyaya ng Diyos. Ang yugtong ito ng gawain ay lilikha ng isa pang isang pangkat ng mga mananagumpay at matapos niyang gawin ang pangkat na ito ng mga mananagumpay, magagawa nilang magpatotoo sa mga gawa niya. Magagawa nilang maisabuhay ang realidad at talagang makapagbibigay kasiyahan sila sa Kanya at magiging tapat sa Kanya hanggang kamatayan. At sa paraang ito, ang Diyos ay magtatamo ng kaluwalhatian. Kapag ang Diyos ay nagtatamo ng kaluwalhatian, iyon ay kapag nagawa na niyang perpekto ang pangkat na ito ng mga tao. Iyon ang magiging kapanahunan ng Milenyong Kaharian.
Amen po. Yan lamang po ang pagtatapos ko ng pagbahagi ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Pagnilayan po ang mga kanyang mga salita at dapat intindihin ang aking mga binabasa. Ayo po, nakikinig kayo at sana may natutunan kayo. Uh, God bless po at and praise be to Almighty God.